Kasi may mga titignan ay rainbow. Ito. Interesting dito. Kami ngayon. Wow, how are you? Ado. Hi guys. Ang gloomy-gloomy ng weather, oh. Pero wag ka, ang init. Mali yata yung outfit ko ngayon, guys. Oh my God. For the init, mali yung outfit ko. Madre. Negi. Papunta kami ngayon, guys, sa ano. Doon pa kasi papunta?
Burning.
Burlington Kineme. Uh, South Mother Laban, say hi.
Ay, babae pa rin.
Lapot tayo mamaya, guys. For the mainit. Si Negi, nasa sasakyan pa. Busy pa siyang nakikipagbakbakan. Hindi ko alam sinong kausap niya. Pero for sure, something to do with work yung kanyang kausap. So, we're heading to... Punta kami doon sa ano, Burlington. Kasi may mga titignan kami. And then afterwards, so, ang drama kasi namin is, ano, ano ba? Kailangan namin mapuntahan yung mga dami namin puntahan before our flight this coming Friday. Oo. Alis na kami this Friday. Punta kami ng Maryland at saka ng New York. So, mga five to six days kaming wala dito sa Houston. Matabi ka. Baka ma-channel yung bam bumblebee ka dyan. So, sama ko kayo doon sa loob, guys. See you later. Hi, guys. Bags. Ganyan. Tapos may mga ito, may mga damit. Mga bags. Oh. Ang daming bags. O, tingnan mo. Uy, hindi yan mga ano, surplus bags ha. Mga ano yan, totoong bag. Mga may brand. Di ba, Neg? May mga brands tong mga bag na to. Hindi sila yung mga M M bag lang. So, yon. Mga shoes M. Ay, ang ganda nito.
Sana kasya sa akin. Parang maganda. Oh. Malakas, ang lakas maka-L G B T. Rainbow. Siyempre, yung mga hardworking ano ko, citizens. Like, siyempre, yung aking mga beautiful angels na maeme. Tapos, yung aking mga beautiful and mga poging dentist, pagtitingin ko sila kung ano yung mga pwede nating mabili or mabigay for them. Ah, hindi sila ukay-ukay ha. At saka, these are all, di ba these are all brand new? No, these are all brand new items. This is Nine West. Mm, M S na ba ni? And this is Guess, please. Mm. Kaya lang, ang problema lang natin, of course, medyo mahirap lang yung how are you going to pack them all? Yun yung medyo struggle natin. Pero syempre, let's, we will find a way on how we will going to do that. Ito, oh, ang dami. You just know how to, ano, find good items lang. Ayun, pakita mo yun. May mga Calvin Klein. Maganda rin actually itong mga ganitong bag, oh. May Calvin Klein or ito, itong mga ganitong bag. Ganda rin. Oh, see? Calvin Klein. Diba? Without damaging your pocket. Nang hindi nadadamage ng bonggang-bongga yung pockets mo. Your pocket. Makakabili ka ng mga magagandang items. You just know how to look at them properly. Cut. Dito naman tayo sa mga black bags. So, ito, Guess. Tingnan mo, ang ganda-ganda niya. So, you just know how to pick the right items. Siyempre, kayo, ah! Guys, Hermes. <laughs> Eme buri, eme buri ni Hermes. Hermes, Hermesan. Oh, di ba? Pag gusto mong magmamaganda, pwedeng, mm, Hermes. Ito, maganda rin to actually, guys. Oh. Ang dami magagandang bags. Like, you know,
What's the brand of that bag?
hindi ko alam. Wala siyang brand. Tutubi. Tutubi brand. Yan, oh. Langaw ba yan o Tutubi? But, ano, good item na yung mga nakikita natin, guys. So, ito, I like this one. I get it. Ma'am, I like it.
Kaso nga lang kasya sa
Picturean mo ko. Sandali. Mga guys, <laughs> nainitan ako, guys.
Pawis.
Nainitan ako, guys.
Dapat yung di ba?
May magkakapatid nila ano.
Oo, tapos si A B. Guys, so ito na nga, nabubudol na tayo. So nakakuha ako ng mga ganito na bags yan. Mga guests, mother, pakita mo yan. Tapos ito pa, meron tayong nabili na ganito na bag. Meron pang ganitong bag. Ano pa? This one. This one. This one. Ah, ini oh. Ini kang A B. Juicy. Oh, Betty. ninety-nine dollars o one hundred dollars. Oh, ha? Pinaghihiwa-hiwalay nila yung mga items. Pero ang gaganda talaga. Look at this one, oh. This one is beautiful. And it's just ninety-nine dollars. So, bili tayo ng ganito. Queen Dura. Deserve. <laughs> Di ba? Ganyan yung mga ano ni Queen Dura. Ang ganda niya, oh. So guys, ito, dito tayo sa mga beauty essentials. So, dito meron din sila ng mga brushes, yung pang ano ng mga pilikmata, yan. Oh. Assorted blending sponges. Yung mga pang-powerful na outfit. Oh, ha? Summer, summer, summer. Charot. Hindi ko to kasya. Doon tayo dapat sa ano, small. Huh? Pang small lang ako. Char.
Come on in, look at what we've got. There's so much more, there's such a lot. Here at S M, we've got it all. We've got it all.
Siyempre, ito na naman yung mga nakakatakot na ano, na eksena. Hello. I'm good. Oo, lako, lako dala ba? Ali dala, madisforma na. So, ito na mga nakakaiyak na part every time babakasyon. Siyempre, yung for the payment. Hello guys, please.
Hi guys! So, pagkatapos namin nag-shopping ng M M, so medyo mainit guys. Sabi ko kay Madam Negi, hindi ko kakayanin yung init sa sa Rodeo M. My God, for the lapot is real. For the lapot, my God. So, sabi ko, saan tayo punta, Neg?
Oh, ay,
Huh? Wa, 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 yawning niya.
um, Korean barbecue.
Yes, mother. Yes, mother. So, guys, papunta kami doon sa Korean barbecue na masarap daw, sabi ni Madam Negi.
Stay in their lane.
So, for the kain tayo today. Mm.
In six point three miles, turn right onto West San.
Sama namin kayo, bye. So, after namin mag-shopping, eme, nandito na kami sa Handam. So, tingnan natin dito guys kung anong meron. So, guys, we're here na sa Handam Barbecue. So, tara. Tingnan natin guys kung anong meron dito. Actually, nung last pumunta kami dito, nakapag-try na ako ng Korean barbecue. Kaya lang, nakakaiyak nung mga panahon na yun. Parang nawalan ako ng appetite kasi yung mga time na pinapahukay namin yung ano ng dad ko. So, parang di ako nakakain mabuti. Kasi parang naiyak ako nung nakikita ko yung mga pahukay, eme. So, tingnan natin sa loob. Sama ko kayo, tara. So, yan. Sa loob. Hi, Korean, eme. Ay, parang katulad din sa Pilipinas. Ganyan din siya. Hello! Hi! Oo nga, parang ganun din siya. Tapos, ganito. Ayan. Same lang din. Same lang yung ano niya. Maganda naman yung eme niya. Tapos marami rin kumakain, guys. Actually, parang katulad din sa Pilipinas. Meron silang japchae, tapos itong parang gulay eme. Ito naman parang tofu, um, cucumber salad, syempre famous na kimchi, broccoli. What is this one? Parang chicken, lettuce salad, salad again, mashed potato, um, sweet potato, eme, ano ba yon? Basta, fish cake.
Thank you.
Griller. So, try muna natin to. Hindi ko alam kung chicken yata to eh.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Masarap. Hmm, masarap. This one, lettuce salad. Hmm. Hmm, asim. Hmm, asim. Nako. Fish cake or odeng. Ito. Hindi ko to gusto, guys. Ang asim. Dito tayo, guys. Dito na lang tayo. Tikman natin yung ano nila, salad nila. Parang may dressing. Hmm. Masarap. Sarap siya. Masarap to. Hmm?
Ikaw ma, ano gusto mo? Try mo.
Ito, gusto mo yan for sure.
Sa gulay.
And this one is broccoli. Guys, ito yung mga meat na in-order namin. Yan. What is this one?
Paborito mo.
Chili?
Octopus.
Ah, octopus. Wow, sarap. So, yun na. Nag-grill na kami, guys. Ito yung star. Actually, yung gusto ko, Maggie, ano nga kasi yung gusto ko dapat?
Ito, mushroom. Alin, intestine,
Oo, yun ang gusto ko talaga. Kaya lang, walang intestine dito. Kaya sabi ni Maggie, dito na lang kami sa tongue. So, what is this one?
sirloin steak.
Sirloin steak. This one naman,
I, I forgot. Lakalbi.
lakalbi, tas may mushroom, yan. Tas ang daming side dish, guys.
Ano naman kayo?
Kain tayo, guys.
Duduro yung mo basta.
So, broccoli. Ayan. Kimchi soup.
May sakit ba?
Tofu for the init. Mm. Di masarap. This one naman is, yan guys, chicken eme. Tignan natin kung tender siya. Ayan o. Ito nyo ba guys? Tignan natin.
Hmm. Baka mapatakan ako ng ng dumi sa damit. Baka hindi ako mapasama sa Jollibee. Charot. Tikman natin yung sabaw. Actually, hindi ako kumakain ng kimchi. Pero when you put it in rice, o kaya, ginawa mo siya dito sa parang ganito na soup, natatanggal yung pagkamaasim niya. For, for, for doon sa mga tao, to those people na nakakakilala sa akin, they know for a fact na hindi ko gusto ang mga food na may vinegar talaga. So, ito naman. Tikman din natin ito. Ah, uh, mm, sarap. Hindi tumigil yung pagdating ng mga pagkain, guys. Ayun na naman. May dumating na naman kami food. Fish cake. Ay, what is that? Shrimp?
No shrimp.
Ah, shrimp. Ayun, guys. Yun naman yung shrimp. Tikman din natin.
Gusto mong gulay, ma? Ito.
Tikman natin yung shrimp.
Ito lang, busog ko lang.
Hmm?
Sarap. Gusto mo? Sarap siya?
Ah, medyo malansa siya, guys.
Ito naman.
So, guys, ang tikman naman natin yung scallion pancakes. Ganito yung itsura niya. So, tikman muna natin siya ng walang sauce. Mmm, ang sarap. Ang sarap yan. Ang sarap din ng soup nila.
Wala ko sama sa mama mo.
We have a beautiful attendant. She's so nice. Guys, you try here. Ano to? Octopus. Hindi pa tulo to, madam.
One for this.
Mm-hmm.
One for this.
Tikman natin. Mm, sarap. Si mother busog na. Mm. Ang sarap. I'm just finishing this off. Tapos, punta kami dun sa milk tea. Titikman ko yung milk tea. Gusto ko, gusto ko avocado. Mm.
Wala. So guys, pagkatapos naming mag-dinner, mag-walking muna kami ng konti. Hello guys! Hindi nila ako pinapansin guys. Mga busog na sila. Last time na pumunta kami dito, sina Madam Negi lang yung bumili ng milk tea. Hindi ako uminom ng milk tea. Um, si Negi lang and si Mother. Kasi, alam mo naman syempre, kahit pa paano kailangan medyo marunong tayo magpigil, bawas ng kinakain. Pero ngayon is my cheat day. Just today. Tomorrow hanggang Thursday, hindi na naman ako magkakain. Kumbaga, konti lang muna yung mga kakainin ko ulit. Madam Negi! Madam Negi na puro gastos! Puro ere! Pero okay lang. Laban lang. Basta may pampaandar, go. Pag wala, nga nga. Guys, pagkatapos namin kumain, nandito na kami ngayon. What is this place called? Na?
Bel Air.
So, oh, Bel Air, parang katulad sa Alabang. Talaga? Oo, ayun pala guys, this place is, ang tawag daw ay Bel Air. So, tignan mo yung area doon, Madam Negi. Ang Madam Negi nyo, pinapapasok niya ako dyan sa Great Wall Supermarket. Tapos, pag may mga pinagdadampot na naman ako, magkakakatak na naman siya. So, sabi ko, wag na lang kami pumasok kasi malulungkot lang ako pag may mga nakita ko. Tapos, hindi niya rin papayagan na kunin ko. Kasi nga, as what I've said, hanggang Friday na lang kami dito sa Houston. And then, pupunta kami sa ibang state. So, masasayang lang yung mga food na kukunin ko if ever. Ay, this one, oh. What is this one? Hmm. Meron dito eh. Meron ito. I saw a particular thing. Yung drinks nila. Hello, how are you? I'm good. So, I'm just checking. Parang ang sarap din ng Matcha Monster. Actually, parang ang sarap din itong ano, Black Ube. Pero avocado na lang. Hi guys, so I ordered ano, ano ba to? Avocado cream. Masarap niya in fairness.
Yung sila mother. Mm, sarap. In fairness, dito to sa ano, ang pangalan nito, Yamcha. Mm. Yan siya. Yamcha. Ang sarap ng mga pearl. Madam Negno, gusto nang umuwi. So, after namin dito, uuwi na kami. Tapos, syempre magpa-freshen up ka na. So, hanggang dito na lang guys. See you again to our next vlog. Please like, subscribe, and share. Goodbye mga ka-eme.